So, pick up tayo dito. Ikaw, pag alam mong pagkain yung ipapadala mo, mag-add ka, mag-add ka, ha? Hindi yung rush na nga tapos di ka pa mag-add. Gusto mo mabilis. Alam mo namang legit ang double booking sa amin. Kaya nito, nag-add oh. Oh, may add to. Close. Ma'am, Lalamove ma'am. Kay. Wala. Ayo, KRL, spices, only.
Hindi yan sa amin. Pag Goldilocks, huwag kayo dito kasi hindi yan sa amin. Ginagamit lang yung ano namin.
Okay, sino ano, Goldilocks Bake Shop.
Kaya nga, naiinis kami dyan, istorbo sila.
Hmm.
Kasi hindi yan sa Hindi yan sa amin eh.
Hindi sa inyo to, ma'am. Loko-loko to ah. O, tawagan ko ma'am. Wait lang.
Gamit yung ano namin dito. Huwag ito ipinila doon sa bahay nila para diretso kayo doon sa kanila.
Sige po, ma'am.
Diba?
Sensya na, akala ko sa inyo rin eh.
Okay lang, pero always yan dito.
Oo.
Yung mga ano dyan sa loob.
Oo. Sige, ma'am. Hello po, ma'am.
Okay lang naman.
Saan po ba kayo, ma'am? Hello po, sir. Saan po kayo dito, sir? Dito na kasi sa may Goldilocks, hindi pala dito.
Saan po sila po kayo pupunta?
Dito po, sa Goldilocks sa harap. Dito kasi lang nakapin eh.
Dito po ba yan?
Papa, BF Homes po.
Ah, sige, wait mo na lang ako dyan.
Ah, sige sir, nagagalit kasi yung ano, lagi daw sila pinipin eh.
Ah, dyan lang, sige, wait mo na lang ako dyan.
Okay, sige, sige.
Okay na.
Okay, okay. Sige po, sige po. Ayaw nyo kasi maglalagay ng note. Yan tuloy, nagagalit yung mga customer na, ay yung mga restaurant na naaabala nyo. Ayaw nyo maglagay ng note. Hindi naman pala kayo dito. Nagagalit tuloy sila ma'am eh. Saway kayo eh.